May kwento si Kyle Echarri kung bakit napagbigyan si Donny na makasunod sa Canada kahit busy sa shooting nila. Nakiusap sa direktor, nagpuyat para lang matapos ang buong scene sa Roja. Sino ang hindi maiiyak sa nalaman natin guys? Ano pa ba ang hindi kayang gawin ni Donny para kay Belle? Tumungo sa Canada, bitbit ang puyat at pagod. How sweet! Sana all may ganitong jowa na maglalaan ng oras. Walang salitang walang maibibigay na oras kapag si Donny ang kalaban mo. Kahit ang mga co-actors niya ay napapawaw. Bibihira lang ang ganitong lalaki. Kaya mas lalo siyang na-appreciate ng mga tao. Marespeto sa taong mahal niya at hindi hinahayaan na malungkot ito. Ayon nga sa mga komento, si Donny lang ang kakilala kong green flag o kilala kong green flag na walang ibang ginawa kundi pasayahin si Belle. Naniniwala na magiging maganda ang relationship nila kahit mag-asawa na in the future. Hindi tayo natatakot na darating ang panahon na maghihiwalay sila. Napaka-consistent ni Donny. Kaya nga pati parents at buong angkan ni Belinda, malaki ang tiwala kay Donny. Kahit anong mangyari, DonBelle forever nilang mahalin at ipaglaban kasi may patutunguhan. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.